Good morning, Manong Guard.
Ito na yung order.
Hello, Manong Guard. Good morning po.
Ikaw yung nag-order?
Ikaw yung nag-order po.
Bayaran mo to. Wala po akong order. Ha? Ay sabi, guard daw ng St. Martin.
Ang nag-order daw po.
Oh. Bakit?
Di nga, kuya. Ang pangalan po ay Payupay. Ang nag-order po.
Sige na.
Di nga, kuya. Kunin mo na, kuya.
Regalo namin yan.
Regalo namin sa'yo.
Jojo pa yun. Galing sa Star J.
Galing po sa Star Shake po. Merry Christmas po and Happy New Year. Ingat po tayo. 12 yan eh, ano?
Wala na, no?
12, 12 no? Hello po. Good morning. Say hi ka na. Hi ka, hi. <laughs> Happy New Year po.
Wait lang ha. O, yan. Sa'yo yan.
Sa'yo yan, kuya.
Sorpresa yan. Naghahanap kami ng pwedeng bigyan. Siyempre, makisig ka eh. Thank you.
Happy New Year po.
Ah, sige, salamat.
Thank you, kuya. Nagbabantay ka ba dito? Gwardiya ka dito? Ibibigay namin yung order mo. May order ka daw? Opo, may order ka daw, kuya.
Wala daw siyang order, mami.
Hindi, kuya, order mo daw yan.
Regalo namin yan sa'yo, kuya. Panghanda ninyo. Happy New Year din po.
Galing sa Star Shake.
Manong Guard, no? Dito kami sa St. Martin Mission Hospital. Ayun, may nakita kami si Manong Guard.
Ayos ko lang yung cake.
Walang kalam-alam si Manong Guard. Ayun, naka-duty si Manong Guard. Manong Guard! Doon ka sa kabila, Daddy. Good morning, Manong Guard.
Ito na yung order.
Hello, Manong Guard. Good morning po.
Ikaw yung nag-order?
Ikaw yung nag-order po.
O, bayaran mo to. Wala pa akong order. Ha? Ay sabi, guard daw ng St. Martin.
Ang nag-order daw po.
Oh.
What?
Bakit?
Di nga, kuya. Ang pangalan po ay Payupay. Ang nag-order po.
Sige na.
Di nga, kuya. Kunin mo na, kuya.
Regalo namin yan.
Regalo namin sa'yo.
Jojo ka lang. Galing sa Star Shake.
Galing po sa Star Shake po. Merry Christmas po and Happy New Year. Ingat po tayo. Hindi, guard yun. Dito ka nagjo-duty?
Sino si Gonzalvo?
Ay, ako, sir.
Ay, may, kayo ka anak?
Ano ka anak?
Kay Ede, panganay.
Nag-order ka daw ng cake?
Nag-order ka daw ng cake?
Bayaran mo to.
Wala to ah.
Ha?
Wala kayong order na cake?
Nag-PM ka daw kaya.
Oo, nag-PM ka daw.
Regalo ng Star Shake yan.
Salamat to.
Dito ka nagjo-duty?
Sino si Gonzalvo?
Ay, ako, sir.
Ay, may, kayo ka anak?
Ano ka anak?
Kay Ede, panganay.
Hindi.
Ng cake?
Nag-order ka daw ng cake?
Bayaran mo to.
Wala to ah.
Ha?
Wala kayong order na cake?
PM ka daw kaya.
Oo, nag-PM ka daw.
Regalo ng Star Shake yan.
Salamat to.
Sa'yo daw yung isa.
Salamat, sir. Salamat po sa Star Cake.
O, tawagin mo yung isa, yung isa. Ito nga. Gift certificate na lang dyan.
Ito sa'yo.
Ito sa'yo. Ano pangalan mo?
Ano po? Santillan Jansel po. Jansel Santillan.
Yan,
Kaya ka maanak.
Kahit pe.
Ah, Katipe.
I-claim mo na lang ito sa tindahan.
Opo.
Merenda ka doon.
Yun.
Gusto mo.
Thank you po. Thank you very much po.